Viewers! Ayun oh, tatlo. Wala lalaki. Baka. Pastal tayo dahil linggong hapon nga, nagpainom nga kami ni mga pogi oh. Wala yung isa ng chicks, si Rene Reniel. Ito, gagamutin natin itong karabaw ko. So, hindi kasi naasikaso minsan ng mga ngati, may uhod. Kaya papakita ko sa inyo ang diskarte para mamatay mga uhod na yan. Sisipsipin natin yan. Tali yung karabaw. Yan, bibitin niyo yan. Hindi man siya lalagag lahi. Kundi kailangan din niya madilaan yung sugat ng paa niya. Kasi maabot ng bunganga. Lalagyan natin kasi ng lason. Diba? Ito yan. Spring natural. Gusto nyo uh, wala sa mundo, sipsipin nyo to. Yan, kailangan pumamatay yung mga uhod-uhod na yan. Mga ngati kasing karabaw. Yung sakit ka sakit pagkuhan, hindi mo napatubog yung karabaw mo ganito. Kailangan mo siyang patayin. Patayin sa sindak ang mga uhod. Papalabasin natin yung mga pasaway na uhod na yan. Ganyan ang ka-viewers ang gawin nyo, pero kailangan i-save din. Ito, abubusan natin mamaya to. Para mamatay yung mga uhod nung paa ng kalabaw.